Senate President Chiz Escudero, biglang kambyo ka na naman. Ganito yung ibig sabihin ng mga nag-i-speech sa hangin at walang inatupag kundi mag-English sa mga media. Kapag tumataas daw yung production cost ng kumpanya, eh maaari daw mag-suffer yung bansa natin in the long run. At kapag malaki na masyado yung mga nagagastos ng kumpanya, eh ipapasa din daw nila ito sa mga consumer o sa ating mga tao na bumibili ng kanilang mga produkto. At kapag tuloy-tuloy daw nag increase ang holiday rate, eh lalaki din daw ang kita ng mga empleyado. Pero may kapalit daw, mababawasan ng mga investor at hihina ang oportunidad na magkakaroon pa ng mga iba't ibang trabaho sa bansa. Ayon sa balita, Sir Chiz, kung nanonood ka nito, matinding pagod at mababang sahod kasabay pa ng mga nagtataas na presyo ng bilihin ang mga ilan sa dahilan kung bakit nagre-resign yung mga Pilipino. Ang tawag dito ng mga taga-ibang bansa ay the Great Resignation o sunod-sunod na pagbibitaw sa mga trabaho. Eh kaya naman yung mga Pilipino napipilitan magtrabaho sa ibang bansa kaysa magtrabaho dyan sa sarili nilang bansa, at kahit gusto pa nilang makasama yung pamilya nila, eh wala silang magagawa dahil sa liit magpasahod ng mga putang inang oligarko na yan. Bakit hindi yung mga oligarko o yung mga businessman yung persahin nyo upang sa gayon ay bumaba yung inflation rate? Paliwanag nyo sa mga yudiputang oligarko na yan, kapag mataas ang inflation rate, nagmamahal yung mga bilihin. Kapag nagmahal yung mga bilihin, mahihirapan yung mga tao. Kapag nahirapan yung mga tao, wala nang bibili ng produkto nyo. Kapag wala nang bumili nito, malulugi ang mga negosyo nyo. Kapag nalugi ang mga negosyo, babagsak ang ekonomiya. Kaya kayong mga nasa gobyerno dyan, ayusin nyo yung trabaho nyo. Hindi kasi kayo gumigising na maaga para lang hindi malate sa trabaho. At hindi nyo kasi nararanasan na makipagsiksikan sa jeep, bus, L R T at magbabad sa traffic para lang makapasok na maaga at pag-uwi, traffic pa rin. Kayo ba danas nyo yon? In short, wala talaga kayong alam sa buhay ng mga pangkaraniwang Pilipino. Kaya hindi nyo alam kung gaano kahalaga sa mga ordinaryong tao yung mataas na bayad sa holiday rate. Gusto nga yan ng mga Hapon eh, bukod sa mababa na yung pasahod, mabilis at pulido pa yung trabaho. Mas bumibenta pa nga yung mga businessman dyan eh sa pagpasok ng holiday. Bukod sa kakapiranggot na lang yung idadagdag nila, napapadami pa yung output, napapabilis yung trabaho, mas maagang nailalabas yung mga produkto. O ano yung sinasabi nyo na nagpapabigat sa mga investor yung pagpasok ng mga Pilipino sa holiday? Dahil sa pagtaas ng production cost? Hindi ka ba nakikinig? Asikasuhin nyo yung inflation o yung pagtaas ng mga bilihin. Huwag nyong pakialaman yung mga holiday rate ng mga Pilipino. Dahil dyan nila kinukuha at hinahabol yung kanilang mga bayarin dahil hindi sila makaipon-ipon dahil sa liit ng mga pinapasahod ng mga diputang Diyos-Diyos nyong mga oligarko na yan. Ang gawin nyo, buwagin nyo yung provincial rate, Manila rate, palakihin nyo yung sahod, buong National Capital Region hanggang province. Kung palalakihin nyo ng maayos yung mga sahod, ang mga tao ay lalo magsisipag sa trabaho. At kapag sila ay nagsipag at makakamit nila yung mga pang-araw-araw na gastusin at makakaipon para sa future ng kanilang mga anak, Ano ang mangyayari? Mamahalin pa lalo nila ang trabaho nila at lalong yayaman yung mga negosyante. At sino ang makikinabang? Tayo rin mga Pilipino at lalong-lalo na kayong mga nakaluklok sa gobyerno dahil sa korupsyon na inyong pinaiiral. At kapag masigla at malinis ang trabaho ng mga Pilipino, mas madami pang kumpanya ang mga magpapatayo. Ibig sabihin ko, kapag ang Pilipino ay masigla at malinis ang trabaho dahil sa mataas na sahod, tuwa ang mga employer at marami pang mga negosyante ang magpapatayo ng kumpanya sa ating bansa dahil sa sipag at indikasyon, determinasyon ng mga Pilipino sa pagtatrabaho. Kaya please lang, Sir Chiz, huwag niyong pakikialaman yung holiday rate ng mga Pilipino. Para mo na rin sinabing gusto mong kalitan yung kinabukasan, yung mga binubuhay na pamilya ng mga ordinaryong Pilipino na